Hi, hello mga idol! This is M J Vlog and for today's video nga pala guys, mag-share nga pala tayo ng ating um, video kung saan ito ay uh, pagkain guys, seafoods. Ayun nga pala guys, galing nga pala sa Patnanungan, Quezon. At ang lalaki nga pala ng alimango. Oo, kita nyo, um, diyan nilalabas na ng nanay ko yung anim na pirasong alimango na galing sa isla sa Patnanungan, Quezon, Sitio Sintan. Shout out dyan sa lugar na yan. Sa mga taga riyan, nangunguha niyan. O, di ba? Ang lalaki guys. At yan ay nagkakahalaga lang ng two K guys. And after nga pala niyan, yan ang tatay ko. Dahil nga sinundo namin siya kagabi, ay may pasalubong nga pala siyang mga daing. Alam niyo ba yung salitang Tagalog words? Daing nga pala guys, ayan. At yan guys ay, um, ano nga ang pangalan niyan? Nalimutan ko na talaga isdang yan. Ayan, isa pa rin yan guys. Yung parang yung ahas na dinaing, oo. Na ahas dagat yan guys ha, yung masarap. And ayan, para siyang uh, bitilya? Ah, no, hindi pala. Maya-maya. Ah, no, hindi rin. Ah, uh, anong pangalan dyan guys? Wala, sorry. Na out of mind na ako, para na akong dito anak ng magdaragat. Ano nga pala guys, sa mga daing ng <clears throat> tata, dinaing ng tatay ko. Ayan ang bitilya, oo. At nga pala, yan ay um, para lang dito sa amin at dala nga pala niya galing sa Patnanungan, Quezon guys. Nagbiyahe talaga siya na napakalayo. Oo, ayan, at napakarami niyang dala. Baka gusto niya. Oy, charot. At nga pala, nilapitan ko ulit siya dahil nakakita nga pala ako ng kanyang baon-baon na dala ulit na pusit. Oo, sa mahilig na pusit na original na pusit guys. Ito yung pusit. At yan nga pala, yan na nga po yung uh, pangsigang na isda na na kakainin namin later. Um, sa, sa kinabukasan ko na lang ibablog guys yung mga niluto na iyan. Kasi talagang gusto ko na talaga mag-take ng vlog. At ayan nga po, nabawasan na nga pala ng lulutuin yung alimango. At yan nga pala guys, oh, sabi ko sa tatay ko, videoan ko ulit once again. At uh, turn around na lang niya yung kanyang, baliktarin na lang niya, oo. Ayan, o, kita nyo guys. Talagang pusit white niyan talaga, original na pusit. At yan nga pala, isang, naglalaman nga pala guys siya ng mga isda pa. Oo, mga isdang bato? May, meron din bitilya guys, syempre. Baka gusto niyo bumili dyan. Ay, sana all. At nga pala guys, ayan ang aso namin. And nandito ako sa farm nga pala ngayon. At um, nag-take ako ng video ng uh, lugar dito sa Lucena City, Castillo Mayo guys. At yan, may mga bantay na aso. Pagpasensyahan nyo na nga pala ang aming kubong maliit sapagkat under um, construction pa siya. <laughs> Ano ba yan? Sanga. Ano, ano nga pala guys, pamilyar ba ito sa inyo yung suso? Yung may ano, yung may tulos yung puwet. Tinatanggal guys yung puwet niyan para maluto. Masarap nga pala guys nga po pala iyan, nagataan, ang saan may pako at iba pang klase ng gulay daw ng sili, kung ano pa man. Kaya naman, yan nga pala guys ay from Patnanungan, Quezon lahat. Yung Yang ano na yan, mga seafoods na yan guys. At yan, oh, kita nyo yung suso. Yan talaga malalaki dun sa amin yan at malilinis. Nga po pala, wala dun pollution kasi sa dagat. At yan nga pala guys, ang nakuhang gulay ng nanay ko, talbos ng kamote, kangkong at okra, oo. Ayan nga pala guys, napakasarap nga pala na yan. At mamaya mapapalaman. At nga pala may sinaing nga pala diyan again. Apat talaga namang waiting na kami, kakain na kami later. At ayan pa. O sige na guys. Um, thank you for watching sa inyo lahat. Subaybayan nyo lang ako, oo. Kasi tayo ay uh, marami pang iba-vlog dito. At bago pa lang tayo nagpapakilala sa media. Kaya mga hindi nakapollow dyan, magsipag-follow na kayo. Ano pang ginagawa nyo, di ba? Para naman tayo ay may mga bashier at meron din followers, oo. At nga pala, magandang araw sa inyo lahat. At uh, see you once again. Uh, thank you for watching guys. Salamat sa inyo lahat. Nga pala guys, yan nga pala nasa dulo ng aking video ay hinabulan ko na ng voice over dito sapagkat yan nga pala yung aming uh, travel part ng papunta sa Quezon. Yan, oo, yesterday yan guys. At mga idol, sa mga baguhan diyan, halina at magsipalo na kayo, yakapin ko kayo, magpa-follow back tayo, oo. O, kita nyo, nag-iyak na yung anak ko dito sa aking sound. Sige na, thank you, thank you to all of you guys. And God bless you.